Okay. So, wait lang. So, ngayon, um, gagawa.
Ayaw mo ng white na ilaw?
Ayaw. Uh,
Ayan, para mas maliwanag ang vision.
okay, para, ito po, unboxing. Ito po, pinano ko sa last video ko, mga ilang seconds. Mga, mga one minute, ganun. Di ko alam. Tapos, ito po. Tignan nyo. Okay. Wala na po ito. Okay.
Hamster, hamster.
This feeling's right.
Ay. Okay, tapos.
I know I'm starting over again.
Wait lang.
Kaya pag mag-YouTube.
Okay, tapos.
Ah, kasi kasi yata yun eh.
Lagay muna natin ito dito sa, ilagay ko muna yung kwintas sa, ano ko. Ito naman. Okay, wait lang. Okay. Ayan. Balisin ko na. Ito po yung lamesa eh.
Ay, kami masakit.
Okay. Wait lang.
Bigat ng timpla niya eh.
Lang. Palitan po natin ang ilaw.
Inan pa.
Yan. Ito po kasi ano eh. Maganda na. Ito po siguro yung uh, pinakamaganda na singsing na meron ako. Kagaya ng dati, Superman, pero ito, matulis to yun. Ganda. Tapos, ano ba siya? Palitan muna natin ang ilaw. Ano po bagay? Ito po. Pero parang madilim. Yan. Buksan mo yung ilaw. Yan. Okay, tapos. Tapos guys, ito po. Tignan niyo po. Maganda po ito, matulis. Weapon. May weapon collection ako. Iba na. Pangalan na nito. Weapon collection.
Mm.
Nawala kasi yung isang baril.
Kaya pangalan ng hamster.
Ngayon.
Alaga ang trobo.
Pellet gun, masakit. Um, gel blaster, masakit. Tapos ito. Kapag sinuntok, psh, kahit may nalang, ganito, ganito lang. Maano na yan, masakit. May weapon collection ko na nabago. Kasi yung isang baril na pellet gun na pistol, um, nawala. Kaya, ayan, ano ko na to. Kaya ito na lang pagpalit. Pa-shoutout kay Christian ulit. Tapos, Wait lang. Kita ba? Okay. Shoutout. Shoutout din kay ano. Kay Paraiso. Ulit. Tapos kay Aljan. Tapos kay Dane. Napitik po kasi siya nung nasa school ako eh. Ayan. Kaya, kaya na na namin. Ah. Okay, okay. Tignan natin. Hey, hindi na po guys. Yeah. Ano? Yeah. Malapit na mag, mag forty subscribers. Unti na lang. Ito. Ito ako dito. Ah, twenty po ito. Ah, nahulog. Alam mo niyo kung di po lamesa kasi nandito po yung lamesa. Walang ano. Mini na lamesa, ano, ganito. O ganun. Kaya yan. Tapos, ito pa. Masakit. Matulis naman siya, pero, pero, kanina ko pa nga tinutusok, ano ko eh, kamay. Mangkamot. Pero matulis. Gagasgasan ka. Ito na lang.
Snapchat ko sa memory. Ay, C J pa ito.
Okay, okay. Tapos, maganda to eh. Sino meron ng ganito?
Ang dalagang ito ay gumugugol ng dalawampu't apat na oras sa isang araw sa napakalamig na tubig.
Alam ko si Christian meron.
Minsan, nananatili siya sa lamig ng napakatagal kaya nababalutan siya ng makapal na yelo at halos hindi na makaligtas.
Pero bet ko babawiin niya to. Next time. Kasi ano eh. Wala, may utang siya sa akin eh.
Nagagawa niya ito dahil nakatira siya sa Russia at nasanay na siya sa sobrang lamig.
Ito na lang binayad niya. twenty kasi utang niya eh.
Hindi lang iyon, gumagawa pa siya ng mga bagay mula sa nyebe at naglalaro nito.
Kaya, ayan.
At kapag nagugutom siya, kumakain siya ng nyebe.
Yung utang niya. Ito na binayaran niya.
Hindi nga siya nagkakasakit eh.
Pero bet ko yung babalik kasi.
Ang dalagang
Gusto niya to eh. Malamang. Parang tatlo or apat nga yung sa kanya eh.
Bakit nga ba may mga babaeng maganda pero tanga?
Tapos ito. Ito pa. Lang tusukan ko. Ganda naman dito pa shout out. Pa shout out ngayon kay ano? Kay ano yan? Sino yan?
Si Rolly. Shoutout din kay Jacob. Guys, kwento ko po sa inyo, may kaaway po sa, may kaaway po sa school namin. Jacob at si John Mark. Palagi sila nag-aaway. Pero si John Mark dinuraan si Paraiso. Sa si Paraiso naman nauna eh. Pero di naman natamaan. Pero si John Mark natamaan niya siya sa likod. Recess dinuraan ko din siya. Siyempre, kailangan eh. Kailangan ko ngayon eh. Sa likod naman din, nakatalikod siya. Sabi niya, ba't basa? Ganun. Kaya, ano, pero di ko naman ginamit to. Gagamitin ko to kapag kailangan talaga. Know what I mean? You know the vibes? Kapag may kaaway. Diba? Kaya, kaway ko si John Mark. Ang kampi ni Christian eh, si Paraiso. Di ko mabati si John Mark. Parang walang nagkakabati kay John Mark. Yan, okay. Okay, wait lang. Tapos guys, alam niyo po ang... Wait lang guys. Alam niyo po si ano, si Christian. Siya nagbenta sa kanya to eh. twenty. Pero, hindi, inutang niya. Tapos ito na lang binayad niya. Pero bet ko babawiin na yan. Kasi, paano eh, ko alam. Pero, um, si John, pero balik sa kwento na mag-away si John at si Jacob. Kasi, hindi ko alam kung sino na una. Ay, si John Mark na una kasi, si John Mark, si Bullet, yung pencil case niya, tinapon niya sa basura. Tapos, biglang nagsuntukan sila. Kaya sabi ko, John Mark, huwag bida-bida. Kasi ano kay, ano ka naman eh. Yung, di ko alam kung sino na una eh. <laughs> Si Bullet tapos si John Mark. Baka inaway lang niya yung Bullet kasi bully. Bullet, diba? Kaya, alam ko sino na una. Pero, Ito, <laughs> tumatakbo si John Mark tapos <laughs> pero nakatawa yan. Okay. Pero guys, okay. Si Jacob, pinagtanggol si Bullet. Tapos, in, tapos, inatar, tapos inasar ko si John Mark na, ano ka ba, bading, ano ka, bakla, ha, mga away. Uh, tapos, syempre ko alam ko na eh. Wala na eh. Kailangan mo, ano eh. Kapag, ano, ano, tapos, ko lang. Lang. Tapos na, okay lang.